Good morning everyone. Nandito po. Ito po yung view ng aming bagong bahay. Yan. Ang ganda ng view ngayon. Pasensya na kayo, medyo malayo. Ay, maliwanag. Ayan. Tanaw lang dito sa rooftop. Ayan. Tabing dagat po kami. Marami yan kabilaan yan, kaya lang hindi ko na siya makuha. Ayan. Ayan po ang mga bahay, kapitbahay. Tabing dagat. Malayo na. Ayan. Tanaw na tanaw na siya. Siguro yan nandyan sa ano na yan. Siguro mga bahay-bahay nila yan. Ayan, may mga yate. Siya. Ayan po ang aming tanawin dito sa third floor. Ayan. Di pa ako tapos maglinis. Ayan. Sobrang init. Winter pero mainit. Sakit sa balat. Yan po mga rooftop ng mga kapitbahay namin. Meron malinis, meron hindi. Yan. Sobrang init. Oh, ang ganda magsampay sa mga rooftop. Ayan. Ayan. Bye-bye.